Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. And for today's video guys, medyo sinisipag nga ako. So long time no vlog guys. Ano pa naman yan, katamaran ko talaga. Pero eto na nga guys, yung pinakahuling part ng vlog-vlogan ko about dun sa birthday celebration ni Dane Ethan nung January pa. So pasensya na kayo guys, ngayon lang ako sinipag. Anyway guys, ito nga yung huli naming pinuntahan dito sa Baguio. So ano nga bang tawag dito? Yung mga bahay na makulay, Fountain of Colors, ganun. Ay basta guys, search nyo na lang. Basta ayan, yung mga bahay na may kulay-kulay na yan guys. So pag nakikita natin yan sa Instagram, sa mga pictures, sa mga nagpo-post guys, ang ganda talaga, gandang-ganda talaga ako guys. Pero kapag nandito ka na sa place nila, so wala, maganda lang siya tignan guys. Maganda sa pang picture-picture, pero nothing special guys. Basta ordinary lang siya, pero ang ganda talaga ng mga bahay nila guys tignan kasi nga colorful. So yun lang, siguro nagtagal lang kami dito 5 minutes and ayan nga, may environmental fee sila. So mura lang naman yan guys, 20 pesos. So ayan. Pero yung bata wala yatang bayad. Basta ano, ay hindi, 15 pesos yata sa adult and 5 pesos sa bata. Basta ganun lang guys, hindi naman kalakihan. So pwede kayo mag-picture-picture dyan. And ayun nga, meron dyan guys sa gilid, parang may iskinitang maliit. So dun yung part ng ano siya, ng tulay. So alam niyo ba guys, <laughs> hindi ko sure kung ito yon, pero may nabasa ako na ito nga yun. Yung ilog na ito, yung tubig dito sa ilog na to, is yun yung pinandidilig daw dun sa mga strawberry farm. <laughs> So ayan guys, sa mga mahilig manginain dyan habang nag-i-strawberry, sa mga pumupunta sa strawberry farm dito sa Baguio, tas hilig kumain, kainin agad yung strawberry habang namimitas para less yung bayaran nila guys. O ayan guys, tigil-tigilan nyo na yan. Baka kung anong bakterya pa basta kung ano pang bakterya ang masagap nyo dyan. <laughs> After nga namin dun guys, is umuwi na din kami kaagad dito sa hotel kasi anong oras na yun, 10 a.m. na and 12 nga kami mag-check out dito sa hotel. Pero bago nga kami pumunta sa room namin, umakyat muna kami sa may taas guys, sa rooftop nila kasi gusto kong makita. Kasi nung nagsisearch talaga ako sa Facebook guys, ano, nung New Year may pa-fireworks sila. So na-curious ako kung saan ba sila nagsipwesto nun para makita yung fireworks. Tapos ito guys, pagkaakyat namin dito sa may taas, so na-disappoint ako. <laughs> Na-disappoint kasi may mga harang-harang siya guys. So parang nire-renovate kasi itong ano guys itong basta itong hotel, nire-renovate siya guys. And nilalakihan pa nga siya. Tapos ayan nga, kaya siguro may mga close-close siya. Siguro pag ano, ayan, ang matatanaw mo lang yung mismong loob, pero yung labas hindi siya kita. Kaya na-disappoint ako guys. Kaya after dyan magtingin-tingin is bumaba na rin kami kaagad. Siguro tinakpan lang nila yan nitong time na to kasi after ng New Year. Kaya ayan, nirenovate na nila. So ganun, siguro mga next, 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 next month siguro is makikita mo na yung view dyan. So ayun na nga guys, bumalik na din kami kaagad sa baba and nag-ayos na kami dun sa room namin.
We're here in Baguio City, Philippines.
Uy, ano ko masasabi ito?
Wala, pala ka dyan.
Yung toothbrush mo, iwan na.
Tapon mo sa ilalim.
Yung toothpaste.
Tapon mo sa ilalim.
Ma!
Hello ko! Hello ko dyan!
Help! Please! Help me! Ow! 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 Bye-bye! Love you!
Where is it?
Magdadala ka ng paper toilet? <laughs> Paper toilet.
Goodbye!
Yung cake.
Halika dito, halika dito. Tan, halika dito muna.
Yung sisig mal, iwan na.
Oh!
Tapon ko na to. Ha?
Tan, huwag ka magkalat.
Basurahan?
Goodbye!
Basurahan?
Oo.
Goodbye!
Baguio City, Philippines!
Baguio City, Philippines!
Goodbye!
Bye!
Bye!
Next year ulit.
Picture tayo. Tara, Baguio! Yung 20K mo, gawin natin 15 lang pala.
20 pesos.
Ulit, ulit, ulit.
Okay.
1, 2, 3, go. Sabay tayo. Tara!
Tara!
Wait lang, wait lang. Sabay tayo, tara. 1, 2, 3, go.
Tara! Baguio! Yung 15K mo gawin natin 20 pesos.
1, 2, 3, go.
Tara!
Yung 20, ay, tara, Baguio. Okay, ulit, ulit. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go.
Tara!
Baguio tayo.
Yung
Ulit, ulit.
Ganun. 1, 2, 3, go.
Tara!
Baguio tayo.
Yung 15K mo.
15, 15. 1, 2, 3, go. Tara!
A few moments later.
Tara!
Baguio!
Yung 15K mo gawin natin 20 pesos.
Okay, tapos
Okay, bye!
Bye-bye.
Bye! See you next time!
See you next time. Ang galing mo talaga.
After nga ng video-video namin guys dun sa room na kalokohan guys, ayan na nga, dumiretso na nga kami dito sa may sakayan ng bus. Pero before that guys is, ayan nga, kumain muna kami kasi guys 12 ano na to eh, PM. And medyo mahaba-haba talaga yung ating biyahe pa uwi kasi 5 hours. Almost 5 hours guys kasi mas malayo pa to guys, ay mas malayo pa to guys sa ano, Pangasinan. So lagpas Pangasinan pa siya. And may mga nakita nga kaming bus dito na yung mini bus guys, tapos sasakay ka doon, tapos ang terminal nila, ang diretso nila is sa may Urdaneta sa Pangasinan. So medyo malapit-lapit na yun dun sa place ng asawa ko. Hindi siya ganun kalapit, medyo malayo pero part na din siya ng Pangasinan. So ayun guys, alam nyo ba hindi ako masyadong nakatulog nitong pauwi kami. Kasi naman sobrang fog ng daan. So kinakabahan ako guys kasi kumakapal ng kumakapal yung fog na parang halos hindi mo na talaga makita yung nasa harapan mo. Kaya medyo kabado talaga ako yung mga time na to kasi 'di ba guys, dito pababa ng Baguio, ang daming liko-liko kaya nakakatakot talaga. <laughs> So ayun guys, hanggang dito na lang ang aking chika-chika dito sa aming naging Baguio trip. So Please lang, huwag niyo na akong tanungin kung magkano yung naging gastos namin dito guys. So pero kung may mga plan kayo na pumunta dito sa Baguio, so ang estimated na dapat meron kayong dalang pera is nasa 10 and up. Kasi guys, magastos talaga dito sa Baguio, lalo na kung kayo lang, konti lang kayo. As in, family lang kayo, mas magastos guys kasi ano, hotel lang yung inano namin eh. Tapos, unlike kapag maramihan kayo, so magbubook na kayo ng isang buong bahay, may lutuan, ganun. So, ganun yung tip ko sa inyo guys kapag pupunta kayo ng Baguio kasi mas makakatipid kayo. Talaga. Talaga. <laughs> So, ayun guys. And kung tatanungin nyo kung magkano yung nagastos namin guys, basta, butas ang aming bulsa. <laughs> Anyway guys, ulit, ito na nga tayo at dumating na tayo dito sa dulo ng aking video. So ayun guys, hanggang sa susunod kong video. So magbabak na naman tayo sa pagbablog-vlog ko sa aming tindahan serye and kaek-ekan. So <laughs> ayun lang guys. So again, thank you for watching and samahan niyo ko ulit para sa aking susunod na video guys. And yun lamang, thank you so much. Bye!